Binabaliktad na kami po, nagpa-victim effect. And you send those hundreds of troops, full battle gear, to secure the safety and peaceful. Paano po maging peaceful po yun, ma'am? Eh, umakyat po kayo bigla po sa bakod namin, sinira po ninyo ang mga gate namin. Peaceful po ba yun sa inyo? Bahay po namin ito. Dito po kami lumaki na po. Inalagaan po kami. Wala pong ibang tinuro kundi pag-ibig. At then, ipipresenta niyo po sa aming harapan ang pagkabarumbado, ang pagkawalang respeto. You may not, you may not, not like Pastor Quiboloy, or you don't like his teaching, his doctrine. But how about, how about us who love him so much? How about us who love this compound, this property, this kingdom nation, na ito po yung pamilya namin. Kami po ang tunay na biktima po dito. Tapos magdagdag pa kayo, you are twisting, binabaliktad ninyo. Kami pa yung naging masama ngayon. At kayo po yung hero. Oh my God.
Magsasabi sa atin, and some critics were saying na pabiktim daw ang mga taga-K O J C sa mga nangyari. Uh, what's your take on this, Brother Carlo? Pabiktim daw ang mga taga-K O J C.
At pa-victim, narinig ko nga yung sa spo, uh, I think yung spokesperson ng uh, ng P N P, kumbaga sinabi pa nila na kuan, ang ang police pa daw ang kami pa daw yung aggressive. Tanong ko lang po sa spokesperson, ma'am, nandito po ba kayo, ma'am, nung nangyari po yun, o nandyan po kayo sa air condition room niyo at microphone po yung hinahawakan ninyo? Bulag po ba kayo, ma'am? Nakikita niyo ba sa C C T V? Gaano po karami pinadala niyo po ng batalyon full battle gear against po sa walang kalaban-laban na mga kabataan, mga kababayan, pamilya po na nasa ating po mga compound? Bulag po ba kayo, ma'am, o nagpapagamit lang po kayo sa upper ups po ninyo? Kasi para po tayong walang mga puso eh. For the sake po na pagtakpan po yung mali po niyong ginagawa, there should be an accountability po sa side po nito, ma'am. Para pong dinudurog niyo po paulit-ulit ang aming mga puso. Yung mga kabataan po namin dito, ma'am, halos hindi na po nakakatulog. I'm from Hawaii, ma'am. Ginawa po nila ito doon sa mga church compound po natin doon sa Hawaii at saka sa L A, ma'am. Yung trauma po na experience, hindi po basta-basta. I hope and pray na hindi po ito mangyari sa mga anak po ninyo. Hindi po basta-basta, ma'am, sir. Ito ang ginagawa po ninyo. And then, meron pa kayong audacity, kakapalan po ng mukha, binabaliktad na kami po, nagpa-victim effect. And you send those hundreds of troops, full battle gear, to secure the safety and peaceful. Paano po maging peaceful po yun, ma'am? Eh, umakyat po kayo bigla po sa bakod namin, sinira po ninyo ang mga gate namin. Peaceful po ba yun sa inyo? Ano pong, ano pong definition po ng pagiging peaceful para po masecure nyo yung, yung lugar? Ano pong isi-secure nyo? Wala nga kami mga armas doon, ma'am. Wala nga kami kalaban-laban. At ito po paulit-ulit po namin sinasabi, ma'am, sir. Nakikiusap po kayo, nagmamakaawa na po kami. Nas, ma'am, sir, mayroon po kaming lawyer. Bakit hindi po niyo maintindihan po yun? Bakit po diretsahan po kayong sumampa po sa mga bakod namin, sinira po ang mga gate po namin? At kung sino pong haharang siya, hahandusin niyo, ibalibag ninyo ng ganun na ganun lang po, ma'am, sir.
Ano po, grabe pong kagarapalan ito. And then, nandiyan ka lang sa aircon po ng room ninyo, may microphone at magsasalita na kami po yung pa-victim event. Wala po kayo doon sa area po mismo kung saan po yung nangyari. Idilat naman po natin ang ating mga mata, ma'am, sir, at we hope and pray na hindi po ito mangyari sa pamilya po ninyo at sa mga kaawa-awa po ng mga anak po ninyo, ma'am. The traumatic experience po, hindi po basta-basta. Ngayon po, no, na-recall po ko, four years ago na po yung raid na ginawa mo dun sa Hawaii. Ngayon po, ma'am, na, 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 si Pastor lang po, ang Word of God lang po, ang nag-heal po sa amin. Ngayon po, naulit na naman, nabasag naman po kami. Kaya we are standing there all day, all night, hanggang madaling araw, hanggang tarik ang araw. Nandyan po kami kasi takot po kami na lusubin na naman muli in our own compound. This is our home. Ito po yung bahay namin. Bahay po namin ito. Dito po kami lumaki na po. Inalagaan po kami. Wala pong ibang tinuro kundi pag-ibig. At then, ipipresenta niyo po sa aming harapan ang pagkabarumbado, ang pagkawalang respeto. You may not, you may not, not like Pastor Quiboloy or you don't like his teaching, his doctrine. But how about, how about us who love him so much? How about us who love this compound, this property, this kingdom nation, na ito po yung pamilya namin? Wala na ba natirang katiting na pagrespeto po, ma'am, sir? And then you are so insensitive sa amin pong nararamdaman. Kami po ang tunay na biktima po dito. Kung raratsadahan yung mga bahay nyo, hundreds of those personnel, makatunganga ka lang and then gagamit, bakit daw gagamit kami ng water cannon? Ma'am, isipin nyo lang po, kami pa po ang nakapag-isip niya na ayaw namin ng kaguluhan, kaya we use that. Kasi ayaw nga ni, kasi ginigit-gitan nyo kami, ma'am. Pinupwersa nyo sarili nyo, papasok po doon sa compound namin. Ginamit po namin yung just to repel ba? Nakita nyo yan, kami pa po nakaisip. And then sabi nyo, just to secure para maging peaceful. Kami po ang mag, kami po ang pinaka-peaceful po na tao kasi ayaw namin kaguluhan. That's why, kung naintindihan nyo, kasi ayaw namin kaguluhan, hinahanap po namin na sinasabi namin, ininsist namin, hulata po ang lawyer. Ma'am, hintayin nyo po ang lawyer po namin. Paulit-ulit po ito, ma'am, paulit-ulit. Hanggang sa dumating po ang lawyer po namin, tingnan nyo, ma'am. Wala po, napaka-organize organized po ang lahat. Nakapasok po kayo, sinearch po nyo anong lugar ang gusto nyo i-search. And then, ito binabaliktad po ninyo. Grabe naman po niyan, ma'am. Wala po ba talaga tayong puso? Try come here. Observe po the children. Kami nga mga adult nahirapan. How much more yung mga bata? Tapos magdagdag pa kayo yan. You are twisting, binabaliktad ninyo. Kami pa yung naging masama ngayon. At kayo po yung hero. Oh my God.